Pinahinog ni Arik si Phoebus nagkakasa. Luxuria napapayag ding sumali sa tournament ng sunugan at mga ilang linya ng mga M Cs na nangyari sa event sa P S P sa Gapo. Pinasilip, so tara. May paparating ang tournament ng sunugan kung saan puro P M C ang maglalaban-laban dito. Ang magkakampiyon nga ay makakakuha ng isang daang libong piso. Walong P M Cs ang mag-aagawan makuha ang kampyonato. Ito nga ay sina Aubrey,
Mga dots ko boy may essence. At last, mga dots ko boy may essence. Ba't di ko madama yung presence? Binigyan ko na ng apat na period tong mga bitch, kaya tapos na yung sentence at those days! Tama, tama! At last, binigyan ko na ng apat na period tong mga bitch, kaya tapos na yung sentence at those days! Di na kayo madadatan pat makakapos. Sinadya kong three months yung three bars dahil sa three days lang kayo magtatapos at di ko na, kailangan ko pa bang i-whisper? Para dito mapaos at ganito mag-panty lining, hindi lang umi-spot! Tumatago!
Marichu,
Real talk! Eto, real talk! Naghiwalay kayo ng boyfriend mo kasi tinanong ka niya habang nagsisex kayo kung Bisaya ka. Tapos, itinanggi niya sa boy. Nung pinapasok na ng boyfriend niya yung edits, sabi ni Chula one R, aruy, aruy! On the spot, nag-break sila. Tang ina, what a bad time. Aruy, aruy, sabay sabi niyo, islant rhyme.
Tikas Queen,
Kaya kung usapang mapapel, pinunit na kita. Para kang crepe paper, maganda ka lang tignan pero sa tibay iwan ka. Parang report, parang report lang sa Manila paper malayo pero basta't sa ulado na kita. Kumbaga sa sagutang papel, you're a fucking scratch paper. Praktisan lang kita.
Artie the Bomb,
Kita nyo sa ahon si Batas, kayang tapatan ng presyo. Nilamon ka ng espiritu parang biktima ng sapi. Gustong bumawi sa mga nangyari. Pare, di bali ng talo ang reyna sa hari, wag lang magpapasapi. Kaya nananalo to sa battle kasi yung mga sinasabi niya hindi niya pag-aari.
Monica Gracia,
Inumin kitang parang Milo. Ganyan katamis ang tagumpay na makadaupang palad ko na. Alam mo ba yung pinalad? Pag pinagsasampal kita ng kaliwat kanan, dun ka na pinalad.
Paldogs,
Ina ng kalaban ko mukhang nahulog sa kanal. Mukha kang Datu Puti na itim. Dinugo, dinugo ang nangangasim-ngasim. Pero kahit na ganon, wala pa rin gustong tumikim. Paano? Mukha kang magsasakang walang tanim.
Luna,
I have something for you. Dalawang pakyo! King ina mo! Payag kayo, ganito yung tsura ng asawa nyo? Bukod sa pangit na, maarte pa, may attitude pa tong gago na to. Kaya kayo, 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 kayo! Mamili kayo ng ikakama nyo. Di porket tinitigasan kahit sino na lang. Kahit di pa kilala yung pagkakakilanlan. Basta ang importante, nilalabasan, edi tangina nyo, ijakol nyo na lang.
at Luxuria.
Kasi akala nyo kung sino ang gagwapo, kung makapanlait sa akin. Pasensya na ha, ganito lang ang itsura ng mga lalaking lumalapit sa akin.
Nung una nga ay ayaw sumali ni Luxuria dahil umano na mentor na siya ng mga ito. Gusto na lang sana niyang mag-host sa nasabing turna. Pero dahil gusto talaga ng sunugan na sumali si Lux, ay napilit siya nito para na din siguro mas uminit pa ang tournament. Sa kabilang balita naman, pinasilip nga ni Lhipkram ang ilan sa mga linya ng mga M Cs na sumalang sa P S P sa Gapo. Tara at silipin natin ito.
Sa karunungan ay karera, tumatakbo hanggang sa dulo. Sa katangahan ay nakabutan, itong huminto sa pagkatuto. Nagpapanggap ka lang na agila kung sa susunod may palakpakan, hindi mataas ang lipad mo sadyang mababa lang ang kapatagan.
Sabi mo kapatagan, akala mo matalas. Saan kayo makakita ng kapatagan matalas? Longest ang putang ina to.
Sadlak sa kuha yung suporta ng tunay na mahal. Kaya bilang respeto sa inyo, naghanda ako ng sagad.
Oh, hindi mo kunot, no? Nagsasabi lang ako ng totoo. Huwag kayong magalit sa akin dito kung ba't sa lahi nito may ganitong pagtrato. Lawakan niyo mga isip niyo nang mas makita niyo yung mas malaking litrato na itong regionalism ay naidisenyo pagkat pondo ng gobyerno nakatutok lang sa metro.
Kami na yung mga katulong. Hindi mo na kailangan ilantad. Kami na yung mga katulong, pero kain ka muna pagpag. Kaya mo, binabagyo daw yung kabisayaan. Baka nga naman makasamba. Tapos ibang tilubyo yung haharapin mo, mga kailangan ng pag-asa. Yeah!
At sa kabilang balita pa, sa reaction video nga na ginawa ni Saki, dito nireview niya ang laban sa pagitan ni Jonas at Lhipkram na ginanap noong quarantine. Mula din pala ito sa Isa Buhay semifinals. Sa round three nga ni Jonas, minak niya ang style ni Saki. Ayon nga kay Saki, isa si Jonas sa kauna-unahang nagmak ng style niya at talagang nakakatawa ito.
Pero bago yon, ipapaalala ko muna sa'yo kung gaano kasakit yung ginawang pagtalo sa'yo ni Zakelep.
Diba ganitong ganito yon? Ang kulit! Sasabunin ko tong pusi na to! Lactacyd!
Lactacyd!
Tutunawin ko to si Totoy Brown! Chocolate! Hanggang magsabi na lang kayo ng condolence!
Si Jonas talaga yung isa sa pinakamalupit na nag-clown sa style ko. Siya yung pinakakauna-unahang pinakamalupit na nag-clown sa style ko. Kumbaga gustuin ko mang maasar dahil kina-clown ako. Pero nakakatawa eh. Nakaka- kahit ako natatawa ako sa pinagagawa nito eh.
Hihiwain ko tong malansa gamit swordfish! Manloloko ng asawa, Paolo Conte!
At sa huling balita, may mga dream match nga tayo na hindi basta-basta na ibibigay ng Fliptop dahil siguro ay mas pinapahinog pa ito ni Anygma para mas solid ang maging laban at hintayin din ng mga tao. Pero dumating nga liga ng P S P at puro solid ang mga matchup na binubuo nito. Tulad na lang ng tournament ng Matira Mayaman. Halos lahat ng kasali heavyweights ng Fliptop at meron ding dream match na tinupad ng P S P tulad ng laban ni Romano at Unico na sa Fliptop na buo ang rivalry nila. At ngayon ang matagal nang gustong mangyari ng mga tao, ang dream match sa pagitan ni Mot at Sixth Threat. Kung mangyari ito, siguradong kaabang-abang ito dahil mangyari pa ito sa isang turna at isang milyon na nakataya dito. Sa video nga ni Shernan, sinabi niya dito maraming pinahinog si Arik ng mga match-up na sa P S P natin ngayon mapapanood. Kumbaga si Arik ang nagpainit, iba ang nagkasa.
Talk, real talk.
Nakita mo yung sponsors? Siyempre, malaki bigayan. Tayo'y pinakinabangan. Kaya si Anygma ba yung nagdadamot ng match-ups? O kayo yung di kontento kahit sa patas na paraan niya kayo binabayaran?
Hey. Sa totoo lang, maraming match-up na hininog ang Fliptop si Anygma na dito na natin napapanood. May mga nagsasabi na posibleng hindi, posibleng malabo na mangyari dahil sa ganito. Hindi, pwedeng mangyari yon. Kaso yun nga, uh, maraming match-up na ilang taong hininog ni Anygma at uh, dito natin napapanood ngayon sa bagong liga.
So kung kayo ba ang tatanungin, okay lang ba ang ganong pangyayari na ginagawa ng P S P? Ang mga dream match na hindi maibigay ng Fliptop, sila ang gumagawa. O unfair ito para kay Arik. Kung ano man ang saloobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang. God bless.